Yan, dami mga katamsak oh. Thank you Lord. Ayos. Pangalawang beses na yan. Ayan, good morning mga katamsak. Ngayong araw, nandito na naman tayo sa tabing dagat. Tamang-tama, low tide, hindi masyadong mataas yung tubig. Kaya tingnan naman natin yung ating gulong na trap. Sana mayroon na naman ng laman na ito na higit isang linggo na rin hindi pa tinatingnan. Kaya sana mayroong laman na naman. Kaya abangan nyo mga tamsak ang ating pagpandaw ng mga gulong. Sana magkaroon ng laman at makabenta na naman tayo ng pangbigas-bigas at saka pang-ulam. Kaya abangan nyo mga katamsak. Ayun doon sa ano, ayan doon. Doon natin yan, yun yung kulay itim na yan na bandera. Yun yun. Doon natin pupuntahan yan mamaya mga katamsak. Sana mayroong laman. Kaya abangan nyo mga katamsak.
A few moments later.
Yan mga katamsak. Tiningnan ko muna yung gulong doon na ano, tiningnan ko muna yung gulong doon na nilagay ko doon sa tubig na ginawa kong trap. Tiningnan ko muna para sigurado tayo kung mayroong laman. At saka tiningnan ko, mayroong laman. Sinilip ko doon. Kaya kunin natin mga katamsak at saka takpan natin ng bunganga ng gulong ng ano, ng sako para hindi makalabas yung hito. Kaya abangan nyo mga katamsak. Sana marami yung mahuhuli natin. Tingnan natin yung gulong doon kung gaano karami yung mahuhuli natin mamaya na hito mga katamsak. Kaya abangan nyo. Tara na mga katamsak, puntahan na natin para makuha natin yung hito. Yan. Salamat naman at saka mayroong laman. Tiningnan ko muna para sigurado na hindi tayo maligo. Sigurado tayo mayroong laman bago tayo magpandaw. Kaya salamat naman at saka mayroong laman. Sana maraming laman noon. Sinilip ko kasi yung butas ng gulong. Mayroong akong nakitang hito. Sana maraming laman. Kaya nagdala tayo ng sako para takpan yung bunganga ng gulong para hindi sila makalabas. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang kung gaano karami yung ating mahuhuli. Nung nakaraang mga Makaraang araw, marami rin tayong nahuhuli noon nung sa previous upload natin. Di ba, marami tayong nahuhuli. At saka wala tayong tunog doon na nagsasalita kasi nasira yung mic ng ating cellphone. Kaya wala tayong boses. Kaya ngayon mayroon tayong boses kasi pinaayos na natin yung mic ng ating cellphone. Yan. Ayun oh. Malapit na tayo. Yan. Yun yung bandila na yan, oh. Yung kulay itim na yan. Yun yung pupuntahan natin. Andun yung mga ating gulong. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang pagdating natin doon.
A few moments later.
Ayan mga katamsak, nandito na tayo. Tignan na natin. Wow. Ayan mga katamsak, thank you Lord. Meron na namang laman. Salamat. Saka mayroon na tayong pangulam. At saka mayroong pangbinta para pangbigas-bigas na naman tayo. Higit kasi isang linggo na hindi natin natingnan to. Kaya nagkaroon na naman ng laman. Thank you Lord. Ayan mga tansak, abangan nyo na lang mamaya dito sa tabi. Tingnan natin kung gaano karami ang laman nito. Lagay natin sa planggana. Kaya abangan nyo na lang sa tabi mga tansak. Okay. Okay. Hello, bye. Okay. Ito na tayo. Thank you Lord.
Lagay natin sa ano, planggana. Tao, hindi. Tao, no? Yan, dami mga katamsak, oh. Thank you, Lord. Ayos. Pangalawang beses na yan. Yan, mga katamsak, hinuhuli natin hito, oh. Medyo malalaki na sila ngayon. Mga 2 kilo. Yan, yun yung huli natin, mga katamsak. Nasa higit 2 kilo rin siguro yan. Ayos-ayos na pang-ulam. Saka medyo malaki-laki na sila. Ayan, mga katamsak, tanggalan natin ng tinik. Para hindi tayo matinik. Delikado kasi matinik to. Masakit pag natinik. Ayan, oh. Yan, yun yung huli natin, mga tamsak. Daku ra dan, garing ay gabay lang na ano mo. Ang sulod. Sa gwa sanda, nagralagyo.
Suwan.
May tunok ra. Bulan ko para tunok.
Balay ko natin kami.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ito
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Mga 2 kilo lang, mga kamukha. Mahina.
Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
So, okay na rin to. Benta na lang lahat. Bili na muna tayo magulam.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Para may pambili ng bigas.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Pinsa.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes
Yan, mga katamsak. Ito na yung huli natin. Nakilo na natin. Sa higit 2 kilo. Kaya ibenta natin ito sa ano, 100 yung 1 kilo, mura lang. Para may pambili tayo ng bigas mga katamsak. Saka abangan nyo naman yung susunod natin na pagpandaw ng gulong doon sa laot kasi binalik na natin yung doon para mapasukan na naman ng hito.
Ready to explode right up in the sky.
Kaya hanggang dito na lang mga tamsak.
Listen, I need you And don't show any fear.
Bye-bye!